Ah!
Baka sabihin, may ginagawa na kayo na ate dito.
Ah!
Pag pera-pera ba talaga?
Pag pumunta ka sa spa at maraming room doon, mayroon, merong ganon.
Oh?
Ma-
Sa maraming room. Ate, mapapantay mo ba pa niyan?
Pantay ba ate o tiko?
Teka.
Tiko.
Teka.
<laughs> Pero ang ganda naman ng legs mo pang model eh.
Ate mo naman.
Oh.
Ayan.
Model.
<laughs>
Hindi na ako maging sexy star.
<laughs>
Ate, promise, hindi na yung mapapwerahan.
Hindi na. <laughs> Kasi
Ayaw mo ng anak, papakapera mo pa yan.
maganda naman yung legs niya.
<laughs>
Palo-palo yung mga paa, tapos sita, tapos ang daming kurikong, dami sila pa yung malakas mag-short. Pansin niya, napansin niya, yung iba, lalakas mag, ano, mag-short. Ano niya talaga.
Kasi yung mga di, yung malapit na dito, <laughs> yung mga ganun-ganun, di ba?
Oo, tapos ang iitim naman pala ng kuyukot.
Ayan pa, kunan mo si ano, Arona ng ano.
Ah! Ay.
Baka sabihin, may ginagawa na kayo na ate dito.
Ah!
Mapapamak pa sa'yo si ate.
Ate, wag.
Nire-rape ko siya.
Baka sabihin, napahamak pa si ate dito.
Wag, ate, wag.
Nire-rape ko siya.
Ay ko, sakit ng kamay ko pa.
Pero sa ibang massage may mga extra...
Yun nga kaya nag naging ano kami.
Totoo ba yun ate?
Si spa.
Sa mga spa?
Pag naka
Sex pa nga daw, sex pa. Sex pa call.
spa. Pag ang babaeng nag-a-attend, sobrang sexy.
Hindi, kasi ano eh, pamilya, pag pamilyado ka naman eh, no?
Hindi kasi, hindi, kami kaya, ano kasi ako nakapagtrabaho sa spa, hindi ko ti, ano kasi, kaya kami tatrabaho kasi para sa anak ko.
Pag pera-pera ba talaga? Oo, pamilya.
Pamilya yan eh.
Pero may iba talaga, mahilig talaga sa ganun. Kahit may pamilya, di ba?
Hindi, hindi ang mag-aano kayo, iisipin niyo. Pag pumunta ka sa spa at maraming room doon, mayroon, merong ganon.
Oh?
Maraming nagiging magic.
Pupunta nga ako doon. <laughs> Sa, mara- sa maraming room.
Kasi kami pag ganito, mga matitino talaga. Kami kasi therapist talaga kami.
Ate, mapapantay mo ba pa niyan?
<laughs>
Paitin mo pang pako daw. Pantay ba ate o tiko?
Teka.
Tiko. <laughs>
Teka.
Pantay ba ate o tiko?
Ayan.
<laughs>
Bakit ganyan yan, te? Kasi daw maliit pa daw ako, inihilot-hilot lagi ng mama ko.
Inborn. Inborn. Inborn yan.
Oo, ginaganon daw.
Di pantay.
Yan, siguro nung baby ka, ginano ng
Eh ate, ay na.
Oo, ginaganon ng mama ko, inihilot.
ginano ni mama mo, napasobra. Hindi kasi ang baby talaga, malambot talaga ang ano.
Kasi madalas sabi mo, ate mo naman.
Pero ang ganda naman ng legs mo pang model eh. Oh.
Para daw hindi daw ako maging model.
Sabi ko, maki... Ayan. <laughs>
Hindi na ako maging sexy star.
<laughs>
Ang pangit to. Ang pangit talaga, ate, promise. Hindi na yung mapapwerahan.
Hindi na. <laughs> Kasi Manalo, ikaw yan?
Pero okay lang kaysa sa kang yung ganito.
Dahil mo ng
Oo.
dahil mo ng anak, papakapera mo pa yan.
Di ba yung, yung paa niya kasi perfect talaga.
Mm-mm.
Gusto gusto ko yung paa niya. Pero sa akin, nakaganyan.
Hindi, napasobra ng mami mo.
Sabi niya, upugi ka pala.
Yung lakad niya, ano kanina?
Oo.
Yung dyan, ano, ano yung lakad niya?
McDonald nga.
Ah.
McDonald. Hindi pong isa nakaganyan. Isa diretso, isa nakaganyan, no?
Dapat sa'yo, naka ano lagi eh, yung naka jogger pants.
Para hindi halata?
Hmm.
Hindi. Okay lang yan.
Nak naka-short nga ako.
Maganda naman yung legs niya.
<laughs> Tuwa oh.
Pero nga, parang pampa, parang pampalo yung ano eh.
Maganda, tuwa.
Pampalo.
Pampalo-palo yung mga paa, tapos sita, tapos ang daming kurikong, dami sila pa yung malakas mag-short.
Daming kurikong na.
Eh, daming peklat.
Wag na ako, wag na ako magsalita.
Ako, buti na lang, wala.
<laughs> Oo, hindi kasi ako.
<laughs> Tapos sila pang malakas mag-short.
Oo, so, napansin niya, napansin niya, yung iba, lalakas ma, ano, mag-short.
Ay, mga...
Ako nga, te, ang dami oh.
<laughs>
Ayun na siya, sa aksidente naman niya.
<laughs> Pansin din naman sa iyo. Hindi, napansin ko talaga yung ibang babae.
Yung sa mga babae, no ate, no?
Oo, napansin ko talaga.
Kasi yung mga di, yung malapit na dito, <laughs> yung mga ganun-ganun, di ba?
Oo, tapos ang iitim naman pala ng kuyukot.
<laughs>
Puyo po.
<laughs> Hindi kasi ang pag-short ng pag-iiksi, may pinagbabagayan.
Oh my God.
Tsaka dapat alam niya kung ano yung meron sa kanya.
Flawless ka pati. Yeah. Ako, simula nag...
Basta carry, daddy. Ako, ako nga, ewan ko ba, dapat.
Carry mo.